Hello? Bagong gising. Hoy!
Ay!
<laughs>
Kuya Wil! <laughs>
Hello, magandang gabi! Hello? Mukhang nagpapahinga ka.
Kuya Wil, hello po. Opo. <laughs>
Ano pangalan mo?
Rizalin po.
Rizaline. Rizaline.
Opo.
Rizaline ano?
Gohilde po ng Binangonan Rizal.
Okay. O, ba't ka umiyak?
<laughs> Tuwang-tuwa po ako. <laughs>
Nasaan ka ba ngayon?
Sa Oman po.
Ah, sa Oman. Magandang gabi sa inyo dyan, sa Oman. Live tayo sa Flex TV app. Nanonood kayo now.
<laughs>
Ano trabaho mo dyan sa Oman?
Yaya po.
Isa kang yaya. Matagal ka na ba sa Oman?
Mag-8 months na po.
8 months. Teka, saan ka sa atin dito?
Binangonan Rizal po.
Ikaw ba'y may pamilya dito?
Meron po. Tatlong anak.
Naku, yung tatlo anak iniwan mo.
<laughs> Mga anak, natawagan ako ni Kuya Wil. <laughs>
Kamusta ang buhay mo dyan?
Okay naman po. Mabait po yung mga amo ko.
Napapahinga ka na ba?
Pahinga ko po.
Ah, pahinga mo?
Hinintay ko po talaga.
Ano gusto mo sabihin sa mga anak mo?
<laughs> Kristal, Jumo, Krisha, sa asawa ko, sa nanay ko, Nay. May panghanda lang kayo sa Pasko. <laughs> Kahit wala ako, sana masaya kayo. Kuya Wil, salamat. <laughs> Salamat, Kuya Wil. Matawagan ako.
Lulungkot ka ba?
<laughs> Masaya, masaya po.
Saan ka magpapasko dyan?
Opo.
Oh, may pamasko kami sa'yo. Bigay ng Flex TV app. Para sa mga anak mo dito, meron kang smartphone
Salamat. Salamat po.
para nakakapag-video call kayo. At may pamasko kami sa'yo, bigay ng Flex TV. Meron kang 20,000 cash.
Salamat po, Kuya Wil. Salamat.
Ano gusto mo sabihin sa mga anak mo, sa nanay mo, sa asawa mo?
Mga anak, nay, sa asawa ko, Ayan, kahit na nandito ako. Para sa inyo to, para sa atin. May panghanda na kayo sa Pasko, sama-sama kayo. Nandito lang ako para sa inyo, mahal na mahal ko kayo. Kuya Wil, salamat po.
Ano naman, alam mo, very touching na yung sinabi mo. May pamasko na kayo, magsama-sama kayo kahit nandito ako. Sila pa rin yung iniisip mo. Sila pa rin yung kaligayahan pa rin ng pamilya mo kahit nag-iisa ka dyan, nag-aalaga ka ng ibang tao, ibang bata.
<chuckles>
Sana makatulong to sa inyo, makapagpasaya to.
Birthday ako po.
Importante tong ano na to, smartphone. Naisip namin to para kung hindi kayo nakakapag-communicate, hindi mo sila nakikita, ito na yung paraan. Ipagkakaloob namin to sa iyong mga anak. Sa kahit ng 20,000, padadala kaagad namin to bukas para may panghanda sila sa Pasko, ha?
Salamat po, Kuya Wil.
Iingat ka dyan.
Salamat po. Salamat po. God bless you, Kuya Wil.
Sige. God bless you too. Ingat ka. Merry Christmas.
Merry Christmas po. Thank you so much.
Okay, pahinga ka na. Bye.
Thank you po. Thank you.